Ikaw ba ay kumakain ng ganito? Ano yan, sir? Paa ng manok. Okay. Ito yung maganda dyan, kabayan, ah. Alam mo yan? Oh. Baka siguro pag kayo nagluluto at medyo nasa ano na siya, nakikita nyo yan. So, ano ba ang benefits na makukuha mo sa paa ng manok? Sir, hindi ah. Taas ng cholesterol niyan. Ang taas ng ano niyan. Teka lang. Gagawa muna tayo ng sausawan. So, maglagay ka ng bawang, syempre. At kukuha ka ng suka ng bawang. Lagyan pa natin. At syempre, to increase the uptake of the bioavailability, oh, ng ating kinakain, dagdagan mo ng black ground pepper. Yung sausawan mo. Oh, so, bali ganyan. Nangangasim ka na. <laughs> So, ano bang importansya nito, sir? Pansin niyo ba yung mga Chinese? Bakit ang gaganda, ang kikinis ng kanilang mga balat? Sino ang pinakamataas na nagkokonsumo ng paa ng manok? Sir, tanong, meron akong rayuma o arthritis, pwede ba ako kumain ng paa ng manok? Pwede. Okay? Eh, hindi, sir, kasi baka, oh, baka, baka. Eto ha, ang paa ng manok, kabayan, mataas yan sa collagen, mataas sa glucosamine at yung chondroitin sulfate to be exact. Ikaw, tingnan mo yung cream mo dyan. Yung ginagamit mong cream o kaya yung pinapatak-patak nyo dyan sa skin nyo para gumanda, nakalagay dyan hyaluronic acid, hyaluronic cream. Galing yan sa extract ng paa ng manok.
Ang gulo ng
Ang collagen kasi, kabayan, how it works? It works to increase the production of hyaluronic acid, which is a water-retaining molecule. Yung tatlong nabanggit ko kasi, kabayan, yung collagen, glucosamine, chondroitin sulfate, ay maganda sa pag-maintain ng integrity ng ating yung cartilage. At napaka-importante, it's very essential also for us to maintain yung, alam niyo yung liquid dyan sa mga joints natin para hindi magkiskis yung buto sa buto. Yan ang nananakit. Also, to decrease yung sintomas ng rheuma at arthritis. So, maganda ito, kabayan. Okay? Marami ang di nakakaalam dyan, baka yung ginagamit nyong cream, galing yan sa paa ng manok. So, anong gagawin mo na lang? Eh di paa ng manok, but yung magluluto ng ganito, supposedly hindi siya fina-fry ha. Kasi pag fina-fry mo yan, you are increasing the trans fatty acid, which is, oh, as the study shows, nakakataas siya ng risk sa cardiovascular disease at pwedeng mag-cause ng cancer. So kung lulutuin mo ng ganito, boiled, steam, mga ganyan, yan.
Intact ang kanyang collagen. Okay? Yan ang pinakamataas sa paa ng manok. Protein in the form of collagen. Oh, so guys, kain tayo. Sausawan pa lang, panalo na, kabayan. <laughs> Ang sarap!
Ah, yung pala ang dahilan.
At pampatibay ng dila. <laughs>
Siyempre naman,
Tingnan mo. Pag sinubo mo yan,
Kills ako dito. Alam niyo guys, hinanap ko talaga yung record niya. Pero nalaman ko, nung
yung dila mo na lang, oh, buto na lang yung naiwan. <laughs>
Pero hindi ko alam kung tao or bot yung kalaban.
Okay? Kakilala ko kumakain ng ganito. Isang subo lang na buong ganyan, no? Paglabas, puro buto na.
At ito yung nangyari, guys, na napagtanto ko na hindi ata bot yung kalaban. Pero hindi pa talaga ako sure.
So, yun guys. May benepisyo po ang pagkain ng ganito. Basta tama lang din yung pagpe-prepare nyo. Sa mga bata ha, pwedeng kainin ng bata ito, pero tandaan, baka ma-choke dahil sa buto. Yan ang disadvantage sa bata. Okay? So, kain muna tayo, guys. Ito ang pinaka-importante dyan, no? Pinakita ko lang sa inyo. Yan, oh. Yan ang collagen. Okay? Na kapag yan tumaas sa katawan natin, na may maintain yung temperature, mas madami ang napoproduce kasi na hyaluronic acid, which is maganda sa ating mga joints. Okay?